Kasama natin si Chef Alvin dito sa Cruise ship. Follow niyo yung page niya. Ano pangalan ng page mo, sir?
Ano yun? Nandun sa
Alvin, Alvin.
Di pa Lacon.
Laconsi, Alvin Laconsi yung page niya. Follow niyo, isang sous chef na pinakamagaling gumagawa ng sushi sa barko. So, shout out sa lahat ng mga aspirant. First timer sa barko, promoted kagad, oh. Ganon kalupit to si Kabayan. Bago pa lang sa barko, promoted kagad. So, ito mga kabaro, gayahin nyo. Isang Saudi boys pero may lahing Japanese. So, shout out. So, anong maipayo mo sa gusto mag-apply sa barko, mga first timer dyan?
Mga Saudi boys dyan, bumaba na kayo dyan, apply na kayo ng ano.
Apply na kayo dito sa cruise ship. Malaki sahuran, tapos mabilis pa na promote, di ba? Paldo, paldo kagad ang pulso. Sana all.
Performance, sa performance.
Sa performance. So gusto niyo makakuha ng maraming information, i-follow niyo si Alvin Laconsi po, yung page niya. Isang Marino na first timer sa barko. So, ang flight ko, kabayan, secret. <laughs>